Ang sabi ay uh, turuan paano manligaw, paano uh, mag-treat sa isang uh, dalaga, no?
Huwag na, huwag ko lang sasagot, huwag na.
Ha?
Ah, pag sinagot ko yan.
Anong masasabi mo doon? Sabi kasi niya, ah, uh, marunong ba si Bong manligaw? O, tama ba 'yon? Uh, ano masasabi mo doon?
Ang sabi ko doon, huwag ka lang makialam sa akin ha, discard ko na yun.
Ha?
Ang gagawin?
Saan? <laughs> Pogi mo naman, Bong.
Kapal!
Grabe naman yan. Kuya Bong, pakis naman.
Ah, sandal libo muna, sandal libo.
Ha? Sandaan libo kiss lang?
Ah.
Sa'yo na yung kiss mo. <laughs>
<laughs>
Ang sarap naman niya iniinom mo. Cobra ba yan?
Hindi, hindi ko pala to. Sawa.
Sawa.
Oo, sawa. Paggabi.
Mm. Parang ano ah, parang um, kumikinis ka ngayon ah. Kumikinis ka.
Di wow.
<laughs> Sino inaantay mo dyan?
Pasko. Pasko, inatid ko.
<laughs> Matagal pa yun.
Eh, malapit-lapit na.
Ha? Uy, ano yun?
Malapit na.
Tapon. Lagyan mo na ng basurahan, oh.
Malapit-lapit na.
Sa basurahan.
Ayun, oh, basurahan, oh.
Ito talaga si Iskandor oh.
Eh, Sara, ayun, oh.
Si Iskandor po yan. Basa niyo po yan mga ka-business. Basa. Yan. Ayan, waiting lang po kami dito mga ka-business kasi may makeover po si Papa. Hoy!
Huwag mong kunin yan.
Ang bira ka! Ayan, may makeover po si Papa ka-business mga kapapi ngayon kay Kayla.
Kotse ko ah.
Ano may cover si Papa ka business?
Hindi, may makeover kay Kayla po. Ayan.
Ba yan?
Oo. Ayan, ah, waiting po kami ngayon dito mga kapapi.
Ito po.
Papagupit na rin po ako kasi ah, sabi ni Miss Jam magpagupit na ako eh.
Hmm, ganon.
Ayan.
Ayaw mo lang.
<laughs> Ano?
<laughs>
Ayaw mo lang ma ayaw mo lang mapagalitan eh.
Hindi, yun na nga eh. Siyempre, kailangan natin sumunod kasi meron tayong ano,
May takot, may takot ka rin pala sa kanya.
Tinatagyawat na mga paps, mga kapapi, oh, tinatagyawat, oh. Ito, tagyawat sa ilong.
tigyawat sa ilong.
Yan yung mga in love eh.
Ah, ganun ba yun? In love?
Oo.
Oo. Ayan, nakakabab.
Kasi tsaka chick boy pass eh.
Ayan.
Boy.
<laughs>
<laughs> Ikaw, ikaw yung chick boy.
Gali ka.
Dali.
Ako, isa lang.
Di wow.
<laughs>
<laughs>
Hindi, wow.
Di wow.
Oo. Hindi, ano lang naman. Bakit? Ilan ba yung nakita mo?
Dalawa po.
Hindi siya nakukunan, no?
Oh, dalawa ba?
<laughs> Dalawa po. Dalawa po.
Dito nga, Kuya Bong. Dito nga. Ayan.
Dalawa po.
Dalawang po.
Ito ka ba magpuka rin tsinelas, bong?
Oh, ayan mga papi, waiting lang kami dito.
Ah,
At habang waiting kami, siyempre huwag natin sayangin yung mga sandali. Kailangan meron tayong vlog. Araw-araw sipag lang, di ba mga papi?
Huwag ganun.
Mm. At uh, mamaya po, eh, pagtas ko magpagupit, sunduin natin si Jam. Tapos uh, mag-vlog kami ng...
Ay, yun nga pala yung pagsundo kay Jam sa, sa channel ko yun eh.
Ah, patay tayo dyan. No.
Di ba sabi mo, di, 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 paghatid, yung nabitin na vlog ko,
Ang pagsundo. Ah, ano naman yun sa barbecue yun, boss.
kaya nga, o hinahanap nga ng viewer eh, sa, nag, lo,
Ah, hayaan mo sila dyan. <laughs> Ubus na po yung barbecue kasi.
ay di, bakit?
Oo, naihatid, nai, naihatid ko na.
May bilihan naman ah.
At uh, ayun, mamaya.
May bilihan naman. Naabangan nga nila yun sa channel ko.
Oo, oh, ba, sa susunod na yan, mga kapapi.
Abangan nyo po mga ka-business.
Abangan nyo po.
Ano, uh, yung pagpunta natin sa bahay ni Jam.
Oo, oh, maganda rin kasi, siyempre, huwag naman yung biglaan ba. Oo.
Hindi naman natin binibigla eh.
Hindi yung pagpunta natin kasi baka magulat siya. Oo.
Ba't magugulat?
Ayan. Ay, teka, may tumatawag.
Ang dami siguro buhok niya sa vlog.
Ano, ano, ano?
Amin nakatapat yan.
Ayos ba? Gupit ka?
Ayos naman.
Ebong.
Hmm. Kunting ano lang yan, kain lang yan. Kunting kain lang yan.
Smile. Smile. Isa pa.
Gutom, gutom lang yan, gutom.
<laughs> Gusto mo magkagupit? Magupit ka.
Ayaw ko muna.
Bakit? Pati nga buhok mo.
Ayos na yan.
Dito, dito ka, dito ka, dito ka.
Ah, alam na eh.
Baka masagasaan ka. Tingin.
Ayos na yan. Ayos na yan.
Pagupitan na natin.
Ayoko.
Okay, may ano ka dyan, may one hundred ka dyan.
one hundred?
Uh, kasi yung one hundred, bigyan mo silang pamerienda dalawa para at least meron silang moments din.
Opo.
Na hindi naka-video, silang dalawa lang. Okay lang ba yun, merienda kayo.
Okay. Oo.
Hindi, sabay ako kakain.
Sub. Oh.
Sabay ako kakain.
Mahina.
Sasamahan mo lang naman ng merienda bilang gentleman.
Oo nga. Habang nag-antay tayo kay mama.
May meron ka dyan?
Oh, meron ako.
Oo. Siyempre, kasi para hindi naman siya ano.
Ayan na mga kapapi, tapos na rin pugupitan si Ate Kayla. Panoorin niyo po sa vlog ni Papa kung ano yung tsura ni Ate Kayla. Dito siya, ayun sa likod oh.
Pero,
Ayun oh. <laughs> Ate Kayla, parinig mo nga lang. Sino na yung kamukha ko? May bago daw po akong kamukha.
Si Kalingaprab.
Ay, grabe.
Ah.
oh.
Pare, yung kamukha daw tayo, pare, oh.
Vlogger din yan, ano?
<laughs> Ha?
Vlogger din.
Oo, ano yun, uh, kumpare ko yun.
Oh, ikaw na bahala.
Kumpare mo ba yun?
Oo, kumpare ko yun. At saka kinakapatid ko.
Paps, excuse mo na, Paps, ha.
Ah, ganoon.
Oo.
Paps, dyan na. Ikaw na bahala dyan, Bong.
Oo, oh, Kuya Bong. At uh, ayan mga kapapi, balikan ko na lang po kayo ulit, no?
Pero
So yun na mga kapapi, dito na kami sa may uh, medical clinic. At uh, hindi ko po naituloy yung vlog ko noon nang uh, nagpagupit ako. At uh, tutuloy ko po ngayon mga kapapi. Kuya Bong! Teka rito, dali!
Ha?
Cobra ba?
<laughs> Nainis ka ba?
Hindi.
Hindi naman. Oh, hindi, ano lang yun, uh, concern lang sa'yo yun, ano ka ba naman? Alam mo kasi, pag uh, ang babae ay nagmamahal, syempre ayaw ka niya mapahamak, di ba?
Mamaya ulit, mamaya ulit.
Wag na nga ni.
Maya.
Oo, oh, hindi kasi doon sa vlog ni Papa, panoorin nyo na lang mga kapapi.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Oo, at uh, may ituloy natin yung ano, yung vlog ko noong nagpagupit. Oh, okay lang, uh, ano, tawag dito. Meron kasing concerned citizen ang uh, nag-comment. At uh, maganda, pag-usapan natin yon yung nag-comment. Okay lang sa'yo?
Okay lang.
Okay lang.
Okay.
Upo tayo dito. Tara, tayo. At uh, habang uh, waiting kami po, mga kapapi, kay uh, Doc Vincent. Maganda, huwag tayo magsayang ng sandali. No, Kuya Bong.
Oo.
Ayan. Kapit ko lang yung mic mo, ha.
Ah.
Para rinig ka ng ating mga kapapi. No? Ayun na mga kapapi, meron kasi ako isang upload na sabi, dun sa isa kong upload kay Kuya Bong, eh, Papa Dins, ah, maganda siguro, turuan nyo kung paanong manligaw si Bong. No? Sabi doon sa vlog. Suka dito, suka, ayan. Tabi tayo, ah. Ayan. Okay lang naman. Hindi naman against the light. Oo. Sabi ay, uh, turuan paano manligaw, paano uh, mag-treat sa isang uh, dalaga, no?
Huwag na, huwag wala sasagot, huwag na.
Ha?
Ah, pag sinagot yan.
Anong masasabi mo doon? Sabi kasi niya, ah, uh, marunong ba si Bong manligaw? O, tama ba 'yun? Uh, ano masasabi mo doon?
Ang sabi ko doon, huwag ka lang makialam sa akin ha. Discard ko na yon. Ha? Walang makialam ha.
Hindi ka naman galit.
Yun, ito maliwanag lang.
Ah, hindi, nagpapaliwanag ka lang.
Ito maliwanag. Sorry po, ito maliwanag lang.
Ah, hindi, eh, siyempre concern lang din man sa iyo yung ating uh, uh, minamahal na ka-business.
Sorry po. <laughs> Lang.
Oo. Si Kuya Bong po, ganyan talaga yan papagbiro.
Okay. Ah, nagbibiro lang po ako.
Ah, oo, at uh, ayun nga, mga kapapi, eh, si Kuya Bong po kasi meron siyang uh, sarili niyang diskarte.
<laughs> Joke lang po yun. Joke lang.
Lalo na pagka nanliligaw, no? Alam niyo naman po yun, no, mga kapapi, kapag ka nasa momentum siya o nasa nararamdaman niya na, ay, sige Paps, bili tayong bulaklak. Di ba may mga ganong kan time.
Ah,
Dati pa naman, mga kapapi, ang dami nililigawan nito eh.
wala, puro mo kaya. <laughs>
<laughs> Puro bokya ba?
Ako hindi, ako ang hindi minahal nila eh.
Ah, ikaw ang di minahal.
Oo.
Paano mo nasabi hindi ka minahal? Paano mo nasabi?
Ako lang, ako lang nakakalam nun.
Ano? Ikaw lang ang
Ako lang nakakalam nun.
ah, naramdaman mo
Nararamdaman rin. Nararamdaman ko rin.
na hindi ka minahal.
Pero itong pagmamahal namin sa'yo, nararamdaman mo ba?
Eh, sa inyo.
Yun sa amin, nararamdaman mo?
Oo.
Legit ba? Legit?
Eh, siyempre.
Oo.
Di ba?
Totoo, totoo.
O, siyempre, di ba yung pinento ko sa inyo dati, di ba?
Oo.
Oo, di ba? Muntik na ako maglaslas, di ba doon?
Oo, muntik na maglaslas ito mga kapapi, pero sabi niya nga, dahil sa pagmamahal ni Kuya ka-business, ni Mama ka-business, at ni Papa Dins, tsaka yung mga kapatid niyang kagwang, eh naisip niya, mali ito.
Oo, abo, abo, totoo po yun, totoo. Abo. Oo.
Mali itong gagawin ko na ito. At uh, salamat naman kasi na-appreciate mo kami.
Abo.
Akala kasi namin hindi eh.
Hindi, hindi. Di ba sabi ko sa'yo, nakabalag ako, hindi, mahal ko pa rin kayo. Kahit ano ako, kahit pasaway ako, mahal ko pa rin kayo, di ba?
Oo.
Kahit pasaway ako, mahal ko pa rin kayo.
Eh, yung mga pasaway naman ni Kuya Bong mga kapapi, hindi naman siya compare noon ah.
Abo.
Noon, sobra talaga.
Oo.
As in, mga kapapi. Pero ngayon po, napakalaki ng pagbabago ng Kuya Bong, mga kapapi. Ang dami na rin nating uh, pinagsamahan, mga naranasan, nakasama si Kuya Bong. May time pa na pinarehab natin siya.
Oo. Ah, pagdating sa ano, kahit konti, wala akong galit doon. Yung pinano niya ako.
Ah, pinarehab ka namin?
Oo, kahit konti po, wala po akong galit sa kanila po. Kahit konti po, wala po.
Oh, ano naisip mo noon nung pinarehab ka namin?
Okay lang po sa akin po yun.
Okay lang sa'yo yun.
Oo. Kahit konti po, wala akong galit sa kanila po doon.
Oh, napanood mo ba yon yung vlog namin nung pinarehab ka namin?
Oo, alam po, pinapanood ko siyempre.
Oh, grabe, masakit din sa amin yun ah.
Sa akin, sa akin okay lang po sa akin yan. Pero wala akong galit sa wala akong galit po sa kanila kahit konti po.
Oo, ma-
Wala, wala akong galit sa kanila.
oh, pero ang pinag-aalala nga namin yun na kasi syempre, nung time na yon nasa bahay, mga papi, kung napanood nyo naman yon, wala nga alam si Kuya Bong na ipaparehab namin siya kasi nga ho, ah, grabe na ho eh, yung time na yun na si Kuya Bong eh. Ayaw naman din kasi namin siya mapahamak nung time na yon dahil siyempre kalusugan niya, marami rin mga nakita sa kanya nung time na yon na uh, isa sa lungs mo, sa kidney, yung mga sakit niya noon mga kapapi, pero na-cure naman lahat po.
Oo.
Awa ng Panginoong Diyos, no? At uh, yun, grabe iyak namin noon ha. Iyak talaga kami kasi feeling namin nung time na yon, ako, feeling ko noon na parang uh, nasaktan kita. Kasi ako kumausap dun sa rehab eh.
Oo, andito, andito yun.
Ha?
Andito yun, sa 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 cellphone natin, andito yun.
Ah, napanood mo? Oo.
Oo, siyempre.
At uh, sabi ko naman, sabi namin ni Papa, balang araw, maintindihan mo rin kung bakit. At ngayon, ito na siya, mga kapapi. Ah, uh, ilang taon din nang nakalipas nun?
Ay, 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 tayo, anim na buwan. O, anim na ito, o seven, parang ganun. Seven o six.
Oo, seven months din siya nasa rehab dun, mga kapapi.
Seven o,
Hindi rin biro po yung, uh, siyempre, pagpaparehab.
oo.
Ang monthly nun, nasa twenty-five thousand, mga kapapi. Diba? Tapos, hindi naman siya sa presyo, pero yung bang tipo na mawalay sa yung mahal mo, diba? Kasi mahal namin ito si Kuya Bong eh.
Oh, tsaka yung ano, eh, pera, tsaka pe, halaga, pera lang naman yan eh.
Oo.
Pera lang yan.
At uh, ngayon nga, Kuya Bong, ito ka na.
Hmm.
Ang laki ng pinagbago mo.
Kaya, kaya ko naman tanggalin, kaya ko naman eh. Kunti lang na kaya, kaya ko naman tanggalin eh.
Alin yung konti lang?
Yung kaya ko pa, pa, pa konti-konti, kaya ko naman tanggalin eh. Pa konti-konti.
Yung sa pag-inom.
Pag, lahat.
Oo.
Oo, tsaka sa ano, kaya ko naman eh. Pa konti-konti nila.
Oo.
Hindi naman yung katanda biglaan.
Oo. Eh sana, yung paunti-unti, tuloy-tuloy.
Oo, kaya naman.
Hanggang sa wala na matira. No?
Oo, kaya naman eh.
But uh, yun nga, patungkol naman dun sa panliligaw, okay lang bang magpayo ako sa'yo?
Okay lang.
Okay lang.
Oo.
Ah, uh, point of view lang.
Oo.
Uh, ibig sabihin, pananaw ko lang.
Oo.
No? I-share ko lang naman.
Oo.
Eh, eh syempre, tayo, may kanya-kanya tayong ano, diskarte.
Oo, kaya kaya.
May kanya-kanya tayong, uh, syempre, talento.
Oo.
Pagdating sa panliligaw. Eh, ako rin naman, dumaan din naman ako sa mga time na pambubokya.
Oo.
O sa bokya. <laughs> Gaya ng sinabi mo.
Oo. Busted. Busted.
Ay, busted ba?
Oo.
Ako hindi kasi ako na busted.
Sa, ako, sanay na ako sa ganyan.
Nasanay ka na sa busted?
Oo, sanay na ako.
Ah, so, okay lang pala magpayo ako sa'yo kasi hindi pa ako na busted.
Eh, ikaw nagsabi niyan. <laughs>
<laughs> Hindi, legit ha.
Oo, ayos lang yan.
Oh, mga kapapi, legit. Uh, yung iba kasi hindi ko na sinama sa vlog. Yung mga ligawan stage. Dati pa naman, mga kapapi yun. Uh, mga nakaraan na. So, ngayon, gusto ko lang uh, i-share kay Kuya Bong kung paano uh, mapasagot, siyempre, yung babae. Although, na si Ate Kayla, eh halata naman na umiibig na sa'yo. Diba?
Aba, aba.
Anong uh, masasabi mo doon na si Ate Kayla umiibig na sa'yo? Ano pang plano mo? Halimbawa, siyempre, pag ang babae umiibig na, itutuloy mo ba ba yung uh, panliligaw mo sa kanya?
Pag na, exercise na siya.
Pag ayos na siya.
Oo.
Pag ayos na siya, anong gagawin mo?
Hindi, maniligaw ulit tayo. Kasi ako lang bahala mag manligaw doon. Ako lang bahala.
Ah, yun ang plano mo.
Ah, pag na, nasa, nasa, okay na siya.
Oo, oh, yan ang plano pala ni Kuya Bong.
Ah, uh, pag ayos, ah, uh, pag ayos na, ano.
Pag uh, magaling na si Ate Kayla, itutuloy niya yung panliligaw.
Uh, pag gano'n siya, tumino na siya, gano'n.
Oo. Bakit? Bakit hindi pa ngayon?
May ano pa eh. May, may ano pa eh, something something, alam mo na.
Ah, may konti pa.
Ah, ito, tipa.
Oo. Konti na lang.
Ah, konti na lang.
Oo.
Naramdaman ko, ramdam ko naman yun eh.
Ah, nararamdaman mo rin.
Ah, ramdam ko naman yun.
Ah, malakas ang pakiramdam nito, mga kapapi, sa tao. At uh, ayun sila mama. Makakaway ka muna. Ayan. O, doon muna kayo siguro sa loob pa. Pahinga ka muna, no? Waiting natin si Doc Vincent, mga kapapi. At uh, yun nga, balak mo pag magaling na siya. Maganda rin yun, ha. Para sa akin, okay din yun.
Ah, pag, ah, pag magaling na siya.
<clears throat> Kasi, ah, uh, syempre, mas mafe-feel niya yung pagmamahal mo kapag gaganon.
Ah. Ah.
Ngayon pa nga lang, nafe-feel niya na yung pagmamahal mo, yung concern mo eh. Kasi, syempre, si Kuya Bong, tinulungan tayo na Madala si Doc, si Kyla dito.
Ah. Oo, para, ano, naawa rin ako kay, ano, kay, naawa rin ko kay, ano, naawa rin ako.
Kasi alam nyo mga kapapi, si Kyla hindi yan sumasama sa amin na. Pero dahil sa pangkukumbinsi rin ng Kuya Bong, sa tulong niya, sa tulong ng kabisnes, siyempre nahigit sa lahat ng ating Panginoong Diyos, di ayan, sumama ulit si Ate Kyla sa atin. Pero ang pinaka ano dyan, yung Panginoong Diyos, mga kapapi, kami, mga kasangkapan lang naman kami.
Oh, lahat kami, lahat po.
Pero yung effort din ni Kuya Bong, appreciated din natin yun, mga kapapi. But uh, ako, mag-share lang ako. Siyempre, halimbawa, dumating na yung panahon.
Oo.
Eh, claim na natin, gumaling na si Ate Kyla fully.
Sana, sana nga, sana.
Fully recovered na siya. As in, uh, ready na siya.
Ah, oh, ready na ba?
Handa nang magmahal.
Oo, oh, siyempre.
Uh, ano gagawin mo nun?
Oh, siyempre, ganun pa rin. Dalawa lang naman yan. Kung gusto niya, gusto niya ako. Pag ayaw, ayaw, di hanap tayo ng iba. Ganun naman yun eh.
Ah, ganun lang.
Oo. Nasa kanya.
Pero, tawag dito, para sa akin, para wala kang pagsisihan sa huli, gawin mo yung best mo.
Oo, oo. Oo.
Gawin mo yung uh, nararapat.
Hmm.
Eh, ikaw, ano ba nararamdaman mo sa kanya?
Ang inaantay ko lang, alam, pagaling na lang niya.
O yun nga, halimbawa, gumaling na nga siya. O ngayon, kahit di pa siya magaling, may nararamdaman ka ba sa kanya?
Oo, oh, meron pa rin.
Meron.
Oo.
O yun, yun naman pala eh.
Ay, ayaw.
<clears throat> Sa akin, para wala kang pagsisihan sa huli, ah, pag gumaling na siya, kasi yung sabi mo, na pag ayaw na sa akin, di ayaw na sa akin, pag uh, gusto niya, gusto niya ako, pero, ipakita mo pa rin yung effort mo.
Ay, doon na. Oo. Oo. Oo, siyempre, pati, tuloy pa rin, tuloy pa rin.
Oh, ipakita mo pa rin yung uh, sinceridad.
Oo.
Yung uh, tawag dito, ipurso mo pa rin siya, kumbaga, uh, ligawan mo pa din.
Parang,
Na minsan kasi ang babae, pakipot eh.
ah, parang ano yung, ah, ako lang bahala doon.
Parang ano ba?
Parang, parang, parang sasakyan, parang, ah, parang, parang nililinisan ko siya.
Ah, parang sasakyan? Ah, nililinisan?
Oo.
Ano ibig mo sabihin?
Parang, parang bagong tignan.
Bagong tingnan. Bagong linis.
Oo, bagong linis, kasi talaga ng bulaklak. Kaya tsokolate. Parang naliligo sa gabi.
Ayan, oo.
Yeah.
Ah, gusto mo sa gabi?
Dati, dati.
<laughs> Oh, yun lang naman. Ang sa akin, ah, yung sa panliligaw, pwede ka magtanong. Halimbawa, gumaling na siya. Paps, uh, meron akong uh, idea eh.
Ah.
Na ano kaya kung okay ba to? Lutuan ko ba siya? Pwede yun eh.
Ah, luto natin.
Lulutuan mo, anong paborito niyang ulam? Uh, anong paborito niyang kulay? Ano yung gusto niya? Bulaklak ba o tsokolate? Ano yung paborito niyang kanta? Ah, yun yung mga aaralin mo ngayon, Kuya Bong, para ma makamit mo yung matamis niyang oo. Sa ngayon, oo, maamin si Ate Kyla, mahal ka niya.
Ah.
Pero iba pa rin sa pakiramdam ng babae na Ay, eto si Bong, niligawan ako nito. Ay, ito si Bong, pinaghirapan ako nito. Tsaka iba pa rin, halimbawa tayong mga lalaki, napasagot natin yung babae.
Oo.
Ay, yan, pinaghirapan ko yan eh. Pinagbuhusan ko yan ng panahon, ng pagmamahal, lahat-lahat. No? Kung sakali man, siyempre, dumating yung panahon na binigay mo lahat, di ba? Kung di man siya, at least wala kang pagsisisihan. Di ba?
Sa, oh, okay lang sa akin yun.
At least nagawa mo yung part mo na pinaramdam mo sa kanya na mahal kita, na gusto kitang makasama habang buhay.
Oo. Ano?
Yeah.
Ano ba? Lahat, lahat, lahat yun.
Oh, ayun na, uh, doon sa nag-comment ng uh, parang hindi marunong manligaw si Kuya Bong, marunong po yan mga kapapi. Sa ngayon, inaantay niya lang po mga kapapi na oo, totally healed si Ate Kayla para mas dama.
Gumaling siya po. Oo. Oo.
Oh, mas dama ang anil.
Yung dama-dama. Kaya pagdating sa uli, wala tayong pagsisiyahan pag sa uli.
Oo.
Oo.
Huwag kayong mag-alala mga kapapi at uh, gagabayan namin ni Papa yan. Kuya Bong, kasama yung mga kagwang natin, gagabayan natin yan lalo na sa panliligaw.
Oo.
Support kami sa'yo, ha?
Oo.
All the way.
Okay.
Support kami hanggang uh, sa kayo. Kung loobin ng Panginoon Diyos, ikasal kayo. Di ba?
Oo.
Walang masama, mga kapapi. At saka, ito lang po, paglilinaw sa lahat. Hindi po kami, mga kapapi, yung uh, uh, may kagustuhan nito. Si Bong at saka si Ate Kayla ang may gusto nito.
Walang alam po yun, walang alam, walang sulsol po yun, walang sulsol.
Oo, walang uh,
At tulad dati na, andyan na naman kayo, mag, andyan na naman kayo, ano naman, reto, reto na naman kayo, sabi ko, wala po, wala po, reto, reto po, wala po.
oo. <clears throat> Walang reto-reto. Ang sa amin lang, ito kami mga kapapi, pinapakita namin sa inyo, sinishare namin sa inyo yung istorya ng buhay namin para mas lalo kayo ma-inspire, ma-entertain, tsaka syempre, uh, magkakapulutan ng aral, di ba, mga kapapi?
Awa.
Kasi si Kuya Bong, alam niyo naman yung istorya niya. Dating nangangalakal. Si Ate Kayla, ganun din. Di ba? Na nagkaroon din sila ng labis ng kalungkutan. Ngayon, eh, deserve nila, mga kapapi, na mahalin din ang tama.
Ah.
Di ba?
Aba. Itong ginagawa namin po, para sa inyo po to, itong ginagawa namin, para sa inyo rin po to. Ayos lang po sa amin.
And doon sa nag-comment, anong masasabi mo?
Nasa iyo naman, nasa iyo naman yan kung gusto mo. Basta turuan mo lang kami.
Oo, pwede kayo mag-share ng thoughts.
Oo, masyad po.
Babasahin ko po yung mga comment nyo. Doon sa, siguro, alam mo, magkaroon kami ng vlog ng Kuya Bong.
Ah.
Babasahin ko yung mga recommendation nyo o uh, uh, yung mga ideas ninyo para maisip din ng Kuya Bong.
Aba.
Kasi si Kuya Bong di naman nakakabasa ito eh. So babasahin ko para sa kanya. Makikita nyo rin kung ano yung reaction niya, no, mga kapapi. Tulungan natin ito, mga kapapi, silang dalawa. Kasi sila po yung uh, uh, tawag dito, gaya nga ng sabi ni ka-business, di ba? Na Karapat dapat tulungan, mga kapapi.
Oo.
Kasi wala na silang pamilya eh. Kuya Bong, walang pamilya ito.
Wala na.
Kami ang tumayong pamilya ng Kuya Bong.
Abo.
Si Ate Kayla naman, eh, bagaman may pamilya siya, pero si Ate Kayla pala ay pinaampon. Noon, mga kapapi. Pinaampon din pala siya, parehas din kayo.
Oo, magkaiba lang kami, magkaiba lang ugali.
Oo, pero pinaampon din.
Ah, punta.
Napanood mo ba yun, yung vlog ko na yun?
Hindi.
Oo, pinaampon pala siya. Naalala niya kasi memories niya, mga kapapi, unti-unti. Parang kay Kuya Bong din noon, nung uh, unti-unti siyang nagiging maayos, naaalala niya yung mga memories. Ganun pala yun, mga kapapi. At uh, exciting, exciting na part ito, mga kapapi, sa buhay ng Kuya Bong at Ate Kayla. Sana po ay patuloy niyong suportahan yung ating dalawang uh, beneficiary na ito, Kuya Bong at Ate Kayla, istorya ng buhay nila. May pagtagumpay natin na gumaling si Ate Kayla, si Kuya Bong naman eh makapag-asawa. Ganun din siyempre si Ate Kayla, no? Bahala na Panginoong Diyos sa kanila.
Abo, abo.
Basta kami nila Papa ay uh, papakasangkapan kami, no?
Abo.
Ngayon na nandito tayo ngayon sa clinic Doc Vincent. Sama ka ulit mamaya sa loob, ha?
Ah, siyempre sabi ako.
Oo. At uh, support ka pa rin.
Ah, siyempre. Suporta pa rin ako sa inyo. Siyempre, kahit anong mangyari.
Tsaka especially kay kay Kayla.
Carla. Siyempre.
<laughs>
Para makatulong rin, siyempre.
Oo. At uh, yun lang naman mga kapapi. At uh, pakiabangan niyo po yung uh, mga susunod natin ng mga vlog. At uh, masaya ako ngayong araw kasi kumpleto kaming team. Tsaka natapos natin yung uh, dalawang linggo. Dalawang linggo yun, ha? Ang lumipas na...
Alam na. Dalaw, dalawa ba?
Oh, dalawang linggo yun yung pagpapainom natin ng gamot. Ate Kayla, hindi biro yun.
Tiyaga lang talaga po. Tiyaga lang talaga.
Tsaka ang ating, uh, tsaka pagmamahal, mga kapapi. Salamat din po sa inyo, ha, mga kapapi, na sumabaybay doon sa dalawang linggo na yon. Sa mga update-update kay Ate Kayla, pagpapainom natin ng gamot. Thank you po sa inyong lahat. Hindi man namin kayo kilala personal, pero andyan kayo, nagmamahal, sumusuporta. Parang kasakasama na rin po namin kayo na tumutulong kay Ate Kayla, no?
Abo. Abo.
So yun lang mga kapapi, at uh, waiting pa rin kami kay Doc Vincent. At uh, kita-kits sa next vlog, mga kapapi.
Abo.
May gusto ko pang sabihin
Wala na po. Wala na po. Wala po.
sa mga nanonood.
Manood na lang po kayo. Apo.
<laughs> Napaka direct to the point din itong Iskandor na ito, no, mga kapapi.
Manood na lang po kayo. Siyempre.
So, ayun na. Uh, God bless po sa ating lahat. I love you all. Mga kapapi, never say goodbye.
Bye-bye!
Tomorrow is another day.
Ano na eh?
O, kain ka muna. Gusto mo kumain?
Nagbigay na, wala naman magtulak.
Oh.
<laughs> Ayaw, ayoko tayo. Mamaya, ayoko.
Kunwari ka pa.
Kung ano ka pa eh. <laughs> Ah,
Ang mga tao Sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.